Hi guys, Family Thoughts for today's video. Ang ating tatalakayin, sekreto para sa matibay na pagsasama ng mag-asawa. Una, huwag na huwag pag-awayan ang pera. Bagkus, gawan ito ng paraan. Pangalawa, huwag magsumbatan at huwag magbilangan ng sakripisyo. Pangatlo, huwag papatol sa ibang lalaki. Ha? Mga ka-OFW dyan. In short, huwag tayong mangaliwa. Dahil isa din akong OFW. Pang-apat, huwag na huwag mumurahin ang asawa. Ang galit, lilipas din yan. Pero, ang salitang ating mabibitawan na masakit ay di na malilimutan. Panglima, respeto. Respetuhin mo ang asawa mo. Panigurado, pag di iyan nawawala, magtatagal kayo hanggang dulo. At huwag kalimutan ang manalangin palagi dahil ang Poong Maykapal lang ang ating sandalan. Kaya huwag tayong makalimot sa Kanya. Dahil ang Panginoon ang siyang sentro sa kalagitnaan ng mga unos sa buhay na ating tinatahak bilang isang mag-asawa. Ito'y malaking tulong na para tayo ay maging masaya at more blessings to come. Thank you.